Magandang buhay! Tara, samahan niyo kaming mag-camping dito sa Camp Sitio Tangal sa Palauig, Zambales. Gusto ko talagang i-share sa inyo ang campsite na ito dahil sigurado ako na sulit na sulit ang inyong two hundred pesos dito. three days and two nights na nga ang inyong two hundred pesos dito, all in na. Hindi katulad sa karamihan ng mga campsite na may bayad pa ang tent pitching at saka ang parking area. Pwedeng-pwede kayong magtayo ng inyong mga tent dito lang mismo sa harapan ng dagat. Napakalinaw nga din ng tubig, kalmado ang dagat, hindi malakas ang alon kung kaya't safe sa mga bata. Dito nga sa pwesto namin ay ang sarap magbabad sa dagat dahil nalililiman ito ng mga puno. Napakalawak nga ng campsite na ito kung kaya't nagkakaroon talaga ng privacy ang bawat campers dito. Bukod pa doon ay pinagbabawal ng management ang walk-in nang sa ganon ay maiwasan nila ang overcrowded sa kanilang campsite. Kung kaya't maia-advise ko sa inyo na magpabook na kayo ahead of time, wala naman silang hinihingi na down payment o kaya reservation fee. Gusto lang nila na masigurado ang bilang ng tao at kung ano ang sasakyan na dadalhin ninyo. Dahil mapuno at malawak ang lugar ay marami kayong mapagsasabitan ng inyong mga hammock. Ang tahimik ng lugar, ang sarap din ng simoy ng hangin kung kaya't makakapag-relax talaga kayo ng maayos. Napakabait nga din ng kanilang manager dito. Shout out sa'yo, Sir Neil. Napakabilis nilang tumugon sa mga concerns ng kanilang mga campers. Ito pala nga Camp Sitio Tangal ay nakaharap sa West Philippine Sea. Pagdating pala ng alas kwatro ng hapon ay nagsisimula ng mag-low tide ang dagat dito. five A M naman ng umaga ay nagsisimula na ring mag-high tide at uh, kasarapan lang maligo kapag mga seven A M na. Ang ganda ng uh, texture at kulay ng buhangin dito. Marami-rami lang kayong mapapansin na mga dahon ng halamang dagat na para sa akin ay okay lang naman at natural lang iyon. Nami-maintain nga din nila ang kalinisan ng lugar na ito at dahil sa mapuno ay natural lang na magkaroon nga ng mga kalat na dahon. Kung kaya naman ay maging responsible campers po sana tayo, wag na wag tayong magtapon ng mga basura natin kung saan-saan. Sa halip ay damputin natin ang mga basura na nakikita natin, lalo na nga't kung ito ay palutang-lutang sa dagat. Huwag natin nga sayangin ang ipinagkaloob sa atin na ganda ng kalikasan. Isa pa nga sa maganda dito sa Camp Sitio Tangal ay ang sunset. Ang sarap lang talagang maupo dito sa gilid ng dagat habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Nabanggit ko nga pala kanina na ang two hundred pesos ay good na for three days and two nights. Ang ibig sabihin nito ay kasama na nga ang entrance fee, tent pitching at parking. Sa iba po kasi ay magkabukod pa ang mga iyon. Ang kagandahan pa dito ay pwedeng-pwede nyo ilapit ang inyong mga sasakyan mismo doon sa kung saan kayo nakapwesto.
Sa lawak nga nitong pwesto ay makakapamili talaga kayo ng mga magagandang spots kung saan nyo gusto itayo ang inyong mga tents. Dito pala sa C S T ay uh, meron din silang uh, maaayos na C R na nasa harapan nga lang namin. Magkahiwalay ang comfort room ng babae sa lalaki. Meron ding mga naka-stock na tubig sa drum. Hindi na uubusan ng tubig dito dahil nire-refill din naman kaagad nila kapag kakaunti na lang ang laman. Meron din silang nakalaan na outlet ng kuryente pero good for charging lang. Kung kaya't kailangan nyo pa rin talagang magdala ng mga rechargeable lamps at mga solar lights. Kung uh, mag-iihaw-ihaw naman kayo ay hindi nyo na kailangan magdala ng barbecue grill dahil ipinoprovide na ito nila. Malakas din pala ang signal ng Globe dito pero kung kayo ay Smart or T N T ay pwede kayong makahanap din naman ng spots na kung saan ay makakasagap din kayo ng signal pero ito ay banda doon sa gilid ng dagat. Isa pa sa activities na pwede nyong gawin dito ay ang pagbo-bonfire at uh, stargazing. Sa kabuuan ay maire-recommend ko talaga itong uh, Camp uh, Sitio Tangal. Sa mga gustong pumunta pala dito ay uh, pwede nyong ipin sa Google Map ang uh, Lipay Elementary School. Pagdating nyo ng Lipay Elementary School ay kakaliwa kayo doon. Medyo mahirap nga silang tuntunin kung kaya't pwedeng pwede kayong magpasundo sa isa sa mga staff nila. Saludo talaga ako kay Sir Neil na manager ng campsite na ito dahil mararamdaman mo talaga ang kanyang mainit na pagtanggap sa mga guests. Pinupuntahan niya talaga ang bawat campers at uh, kinukumusta. Mabilis nga din siyang tumugon sa mga concerns ng kanilang mga campers. Panatag din ang aming loob habang natutulog dahil gated itong property. Maganda ang naging experience namin dito sa Camp Sitio Tangal kung kaya't balang araw ay siguradong babalik kami dito. Paalala lang pala sa mga gustong mag-camp dito na wala talagang tindahan dito mismo sa loob ng campsite. Ang uh, meron lang dito ay uh, tube ice at uh, mineral water na nasa container. Mga seven kilometers ang layo ng palengke dito sa campsite kung kaya't uh, magbaon na lang kayo ng sapat na dami ng pagkain. At uh, kung wala naman talaga kayong baon na pagkain ay pwedeng pwede naman kayong uh, lumabas at uh, mamalengke kagaya nga ng ginawa namin. O kaya naman bago kayo tumuloy ng campsite ay madadaanan nyo rin naman ang uh, palengke ng Palauig, Zambales at pwede muna kayong mamili roon. For the record lang pala, ang video na ito ay uploaded ngayong May twenty, two thousand twenty-five kung kaya't maaaring magbago ang rates ng campsite na ito base kung kailan nyo po napanood ang aking video. Ilalagay ko na lang po ang link ng Facebook page ng Camp Sitio Tangal dito sa description box sa ibaba. Sa mga mahilig mag-camping kagaya namin at naghahanap ng budget-friendly na campsite, ay pakiclick ang subscribe button, ganon din ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Maraming maraming salamat po. Happy camping, keep safe, and God bless!